Hi guys! Welcome back to my channel. Happy Sunday sa inyong lahat. So, sa mga DustBia fans dyan, so todo pa din ba ang kilig? Ilang days na tayong pinakilig at marami na tayong ayuda. So ngayon L D R na naman itong si Bianca at si Dustin, kahit L D R ay may paayuda sila sa atin. Ito na nga, nakakatuwa itong si Bianca, proud na proud na sinuot ang t-shirt na binigay ng DustBia fans from, from Zamboanga. Diba? Nakikita nyo dyan sa video kung gaano ka-proud itong si Kikay na isuot at ipa, proud na ipakita kay Dustin ang kanyang suot ay DustBia na t-shirt. So siguro couple shirt silang dalawa ni Dustin at meron din si Dustin ayon sa nabasa ko. Regalo nila ito from Zamboanga. So marami na namang bibit-bitin na regalo si Bianca para kay Dustin. Kung meron si Bianca, meron din syempre itong si Dustin. So ni-reveal na pala na ang pangalan ni Bianca sa kanilang movie is si Savannah. Si Dustin ay si La or si L A at si Will ay si Vic. So, di ba nagpa-throwback na si Bianca? Tapos tuwang-tuwa ang mga Wilka. Eh, paano daw? Sino bang magpapakilala daw sa role ni Dustin? Eh, maya-maya, yan na ang caption ni Bianca. La, number one fan nila si Savannah. So, parang past at present ng story. Yung past ni Bianca si Will at ang present ay si Dustin. So, kaabang-abang yan guys. Grabe ang hiyawan sa Twitter. Bangayan na naman. Walang tigil na bangayan ng Wilka at ng DustBia. Pero parang nag-mature na ang mga DustBia. Natatawa na lang sila sa Wilka kasi parang mga bulag na lang ang Wilka na hindi pa rin matanggap na si Bianca at si Dustin sa real life. Sabi nila si may chance daw si Will kay Bianca, di ba? Nakakatawa na nakatutuwa. So abangan na lang natin more update. Kasi si Dustin ngayon ay nag-start na ng taping ng Shake, Rattle and Roll at si Bianca ay nasa Zamboanga pa. So hindi siya siguro masundo ni Dustin sa airport. So lamang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share,